What's up mga bro? Mao ni ang Mabinay Spring Resort. Diri sa Mabinay, Negros Oriental. Usa kini sa pinakanindot na spring diri sa Negros Oriental na kumakita ninyo. Grabe, ga blue-blue ang tubig. No, mura siya kana bang basta nindot kay siya mga bro kung samot na kung maadto ninyo ni sa Mabinay pinakailado kay ninyo spring diri sa Mabinay Negros Oriental mga bro. Syempre, barato ra pud ang entrance diri no kay 30 pesos lang siya mga bro pag taga Mabinay ra ka murag na sila discount mga bro. Perti ka bugnaw kaninga tubig diri sa ilang spring no kung dili ka anad og bugnaw nga tubig mga bro mag juga ah, kay grabe yung ka uh, nindot kagwapo nga lugar perti ka bugnaw og naay mga daghang maligo dire sa mod na pag weekend mga bro daghan kay mga ligo dire o kaning uh, time mga bro no ang ilahang tubig perti yung laluma na ay, last time nga nakaanhi ko dire uh, nakaadto ko dire nga lugar aga uh, ang tubig gamay ra siya kaayo no makita pagani tong na ay gamura siya gamala atong last time oh, last year siguro itong mga bro itong taas kaya init na perte yun siya kagamay rag tubig pero syempre pwede rin yapon maligo pero dire sa may mga blue na nang mura sya kuan nga lalom kay nga tubig mga bro gamay yun na sya dito nga last atong mga time kay perte man yun to kainit no so syempre mga bro kaning spring ang ilahang cottage dire wala ta ka mga bro pero barato ra jud kaayo promise perte ra ka barato kining uh, spring resort dire sa mabine mga bro munang um, daghan kay mga ligo dire daghan magpabugnaw kay perte jud siya kabugnaw kaayo og limpyo pod ilahang tubig no so naatlan gani nato anang buntag sayo, nga sila re, sa iyo nga galimpyo sila dire sa kaliguanan no sa may hagdan tapit mga bro kung diin dito ta mo ligo okay, kay daghan kaying mga hugaw at at time ta silang gilimpyuhan perti jud kanindot mga bro di ka magmahay pag makaanhi ka diri nga lugar kay barato ra pud kaayo ang ilahang uh, resort no entrance fee nila dire mga bro perti jud kanindot nga lugar dire og syempre mga bro ah... Uh, kaninga uh, mura siya gipalibutan bitaw siya og mga kahoy nga perte yung kadaghan mo ng perte yung siya kabugnaw tungod sa mga kahoy mga bro o kaning mabinay mga bro perti po kanindot sa uban nilang mga tourist spot di no labi na sa ilahang cave no sa may bulwang wapata kasulod dito pero pohon baso makasulod ta dito mga bro so syempre mga bro nindot kaayo mo na kung sa pa yung gihulat sulayin so, ninyo suroy diri sa mabinay spring Resort Negros Oriental.